Ayun oh, White Christmas oh. White Christmas all over the world tonight.
Mas. Para Merry Christmas!
Woohoo! Ginagawa ng aming Christmas tree oh. Napaka-cute na Christmas tree.
Kahit wala pa yung Christmas.
Ako nagtayo, silang maglalagay ng decoration. Saan natin ilalagay yan?
Talaga, alam mo.
Meron ba tayong ano yan, yung big star, yung para sa taas?
Meron, Adi.
Meron.
Labas mo. Labas mo lahat ng hinahanap niya.
Huli-huli yun. Sige, lagyan nyo muna yung mga, ano, decoration nyo.
Please. Sige, lagay ko muna.
Ano sa'yo? Green. Bakit green yung favorite mo?
Yeah.
Si Pauline, purple. Asan yung sa'yo, Pauline?
Oh, wala pa. Lugi.
Asan yung pang-decorate mo? Oh, white Christmas kami, oh. Ang Christmas tree namin ay galing lang sa Shopee.
Timu?
Temu yan, Temu.
Ay, Temu. Galing sa Temu pala. Yung makakakuha ka ng premyo na scam.
Timu! Timu! Hindi Temu.
Temu! Ibuka-buka niyo yung mga, ano, mga pakpak.
Timu!
Oh. Pala, oh. Di pa pala. Di pa
Paupi, parang naman tong pakpak ng manok.
pala nakabuka yung mga pakpak eh. Ay, umiikot pala.
Pakpak ng manok, Paupi.
Oh. Parang manok. Parang chicken daw, sabi ni Pauline, oh.
Pakpak ng manok, Paupi.
Oh, parang kalbo ah. Parang bitin sa ano ah.
Gawin natin siyang maganda.
Pagandahin nyo ah. Kailangan maganda yung pagkaka-decorate nyo ah. Best in ano dapat ah. Best in decoration ah. Isasali natin yan sa ano.
Creative ako, Paupi.
Isasali natin yan sa contest. Christmas tree making. Merry Christmas! Ah, maganda rin pala siya tignan sa malayo. Oh, layo tayo, layo. Oh.
Ito yung ano, yung ilalagay ko sa...
Parang totoo.
Salamat sa liwanag mo tuwing magkakakulay ang Pasko. Ito ate, oh. Kulay ko to. Mainit na.
Ay, meron pala eh.
Daddy, I'm surrounded by glitters.
Yes, your glitters.
Asa na yung star?
Sabi ko na rin. Huwag ingatan mo, ingatan mo.
Ting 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 ting. Clang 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 clang. Clang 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 clang. Clang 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 clang.
Visit ka, PJ.
Clang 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 clang.
Sarili mong version yan?